Yung cheese lang ang... Bilis! Bilis! Sige! Ah, sige. Ah, oo, pabalik na kami, mga kaibigan. Kasi nagugutom si ako. Si Liam.
Ikaw ang nagugutom, hindi si Liam. Hindi pa nag-freeze yung ano, konti lang.
Ano?
Magpalakas.
Magpalakas ng?
Tiyan.
Ng tiyan.
<laughs> Ang daming natumba na mga kahoy. Pwede dito mag-park?
Dito na lang tayo. Ay, grabe, grabe to, mga kaibigan. Ay, nako. Kailangan ano tayo? Mag-gloves. Kompleto naman yung gamit namin, mga kaibigan. Oh, si Liam. Oh, si Maria, ganun din. Tagahila tayo, mga kaibigan, ng Schlitten. Ah. Sledge. Ah. Wow. Tinumba ng snowstorm, ano?
Natumba. Kasi masyadong, ewan ko, baka yung storm or masyadong mabigat yung snow. Ah.
Dito na tayo.
Hindi pa nag-freeze yung ano, konti lang. Sa paligid lang na nag-freeze yung tubig. Pero sa gitna, ano pa rin. Wow! Ang taas, oh. Huh? Hanggang dito, sa paa ko. <laughs> Wow! Ganda.
Testing mo.
Yung
Yung tubig, oh.
Hindi. Nakita ko nga kay Liam, hindi pa.
Ano nga yung sapatos mo eh? Kasi yung sa akin mababasa. At least sa'yo hindi mababasa. Ah, Hindi pa nag-ice, ano?
Hindi pa. Kailangan siguro 1 week na minus, tapos mag-ano na. Oh.
Oo. Ah. Ah, sige. Ah, sige. Yung temperature natin ay sa ngayon, minus 3.5 degrees Celsius.
Ano?
Oh God.
Awan met ti snow ho nga ho. Awan ah.
Mabasa ako eh.
Kung wala kang pang-snow na pantalon at mga ano, wag kang Pupunta sa, hindi ka mag-ano sa maghiga sa snow.
Mabasa, ano?
Ni, diay kalugong mo, napunpuno.
Oh, nabasa na ako. Ay, nako, katangahan na naman to. Katangahan na naman to.
<laughs> Yung dito, nabasang-basa na oh.
Ay, pumasok.
Pumasok oh.
Apay haan ka malammin?
Ni? Haanak met nga malammin. <laughs> Oh. Ayan. Na, ako naman, basang-basa. Na. Yung dalawa naman na ito ay ammo pay. Ammo pay ania ti aramidan yo? Ha?
I-ein grab ko garud kano?
Ah, magtagalog ka pala para ano, maintindihan.
I-ein grab?
Ibabaon.
Babaon?
Oo, ibabaon. Itali.
Meine Hände auch.
Oh, yan. Ayan, mga kaibigan. Ay, nako. Maganda, maganda ang ating paligid. Ang ating paligid. <laughs> Huwag. Maglakad tayo?
Yeah.
Maglakad tayo, mga kaibigan, magmula dito. Yun. Ikutin natin tong lake ulit, mga kaibigan, no? Oh, ha? Yan. Tapos, dito. Let's go, let's go. O, di ba? Ito naman, parang doon naman ito. Oh. Malayo pa yung lalakbayin natin.
Ayan yung daan namin dito, oh, na ano na. Nag-ano na yung mga, anong tawag dito?
Nasaraduhan na.
Nasaraduhan ng mga kahoy.
Ayan, oh, tingnan mo yan, oh. Grabe, ang lakas pala ng ano.
Oh.
Ano?
Ang lakas ng hangin dito siguro nung nag-snow.
Nag-storm.
Ja, die haben da halt was weggeschmissen.
Ah, ayan, dito na lang tayo, dito, dito tayo.
Ah, dito tayo dadaan.
Kasi, oo, pabalik na kami, mga kaibigan. Kasi nagugutom si ako. Si Liam.
Ikaw ang nagugutom, hindi si Liam.
Papa, wieso ist es an deiner Mütze weg?
Ich habe das so gehalten.
Ach so.
So.
Namaymayat ditoy ania, nakukuha nga ikuha, iduron.
Let's go. Let's go na to the car.
Magpalakas muna.
<laughs> Ano?
Magpalakas.
Magpalakas ng?
Tiyan.
Ng tiyan. <laughs> Magpalakas daw tayo ng tiyan, sabi ni Maria. Oh. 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 Oh, di ba? Ay, nako.
Schau, das ist guter Schnee. Wenn Minusgrad ist, dann wird der Schnee
Ah, di ba? So, nasa ano tayo? Kagubatan. <clears throat> Matagal na nung last na nagganito dito, ano. Ayo, grabe naman dito. Oh, pati yung ang daming mga punong nasira.
Walang snow.
Oh, saan na tayo dadaan?
Ewan ko.
Sarado ng ano. Ah, dyan, pwede yan.
Ah, pwede tayong mag-ano dyan.
Pwede, magsaksak tayo dyan. Ah. Ayan. Pwede dyan. Ha? Oh, ayan oh.
Voll.
Oh, na ano lahat, natumba. Grabe naman.
Schwierig.
Oh. Oh.
Ich kann nicht mehr.
Ay, nako.
Wo?
Buti na lang walang ano dito nasaktan.
Wo?
Ha? Tara. Let's go. Let's go. Oh my goodness.
Ich kann nicht mehr.
Ah. Ah, dyan. May daan ba dyan? Wala. Wala. Wala yatang daan dyan.
Kann nicht mehr.
O, sige.
Es macht müde, gell?
Ah. Nakakapagod yung ano daw.
Ich bin wieder geschoben werden.
Yung naglalakad-lakad ng ganito kasi nababaon yung paa.
Gezogen.
Ah. Oh, pagod na yung si Liam. Pwede ba yan?
Sag mir, wenn es zu schwer ist, okay?
Pwede dyan? Ako na lang ang hihila.
Oh.
Okay lang.
Siguro ka, sigurado ka. Tignan ko muna ha. Sandali. Oh God. Oh.
Jetzt wird schwierig.
Ah. Ah, sige. Sige.
Ja. Reiß dich zusammen.
Sige. <laughs> Oh. Yan. Oh, pwede? Hindi tayo pwede dyan.
Ada pinagnamot ang bitin, ada dito na Vorsicht ja.
Ja, ich halte ihn.
Vorsicht, Vorsicht. Na, nicht da halten, Liam. Oh, oh. Sige. Ah, sige. Bilis! Bilis! <laughs> Bilis! <laughs> Nandito na tayo.
Makabanwa?
Nakapagod, no? Oh.
Los, nochmal.
Ayan na. Kain po tayo mga kaibigan. Ayan. Tikman natin to. First time ko tong matikman.
Hier ist ein Orange.
Parehas lang yung itsura niya, oh.
Wow, darf ich mal probieren?
Yung cheese lang ang iba.
Ja, genau.
Lecker.
Anong cheese niya?
Raclette?
Ah, raclette cheese pala yan. Ito, mas malambot. Napakalambot nito.
Probiert der?
Masarap yan. Mas ito.
Malaki lang. Maraming karne ito.
Parehas lang? Parehas lang.
Eh?
May sauce kasi ito. Yan, walang sauce. Palit tayo kung gusto mo.
Okay rin.
Okay rin.
So lecker.
Kain lang po tayo, no?